Aries, gabay ng kalikasan, may babala sa paghawak ng pera, iwasan ang padalos-dalos na pagbili kahit mainit ang simula ng linggo, piliin ang kailangan kaysa sa luho upang maiwasan ang pagsisisi. Kulay, forest green, ang epekto, nagbibigay ng balanse, disiplina at kalmadong pag-iisip pagdating sa gastusin, mainam isuot kapag pupunta sa mga negosasyon o sa pagbili ng mahahalagang gamit. Mga numero para sa Buenas, number 5, at number 12. Ang number 5, gamitin sa pagpaplano ng negosyo o desisyon sa career, mainam pumili ng petsa na May 5. At ang number 12, swerte sa financial transactions, lalo na sa pagbili o pagbebenta, pwede ring gamitin sa pagpili ng numero sa raffle o lottery. Taurus, gabay ng kalikasan, panahon na upang pagtuunan ng pansin ang iyong pinansyal na kalagayan, may darating na oportunidad kung bubuksan mo ang isip sa mga bagong paraan, magtiwala sa sarili at huwag matakot baguhin ang plano kung kinakailangan. Ang kulay, white, epekto, nagbibigay ng kalinawan sa isip, lalo na sa mga desisyong pinansyal, mabuti itong isuot o gamitin kapag may inaasikasong loan, kontrata, o proposal. Mga numero para sa Buenas, number 34 at number 15. Number 34, swerte sa mga investment, property, at negosyo, piliin ang petsa na May 4 para sa mga matatag na simula. Number 15, maganda para sa bagong partnership o mga travel-related na oportunidad. Gemini, gabay ng kalikasan, may panganib ng kabiguan sa pananalapi kung magiging pabaya, maging mapanuri lalo na sa online transactions, magbasa at mag-isip bago magdesisyon. Kulay, blue epekto, nag-aanyaya ng kalinawan at maingat na pag-iisip, mabuting suotin kung kailangang magdesisyon sa pera o negosyo. Mga numero para sa Buenas, number 7, at number 21. Number 7, swerteng gamitin sa mga pag-aaral, exam, o bagong skill training. Number 21, maganda sa paglahok sa mga raffle, lottery, o anumang pampaswerteng event.
Cancer, gabay ng kalikasan, positibo ang pag-uusap ukol sa pera sa loob ng pamilya, mainam ang bukas na komunikasyon lalo na kung may pinaplano kayong ipundar o pagkakakitaan. Kulay, light green, epekto, nagdadala ng ginhawa at pagkakaisa sa mga usaping pinansyal, maganda para sa mga family meetings o pagpaplano ng business. Mga numero para sa Buenas, number 3, at number 19. Number 3, swerteng gamitin sa komunikasyon, presentations, o kahit mga meeting. Number 19, malakas pagdating sa career moves o bagong simula sa trabaho. Leo, gabay ng kalikasan, maging maingat sa paggastos, hindi lahat ng mukhang maganda ay talagang maganda, pag-isipan ang mga alok at huwag agad-agad gumastos. Kulay, PURLE, epekto, nagpapaalala ng mahinahon at praktikal na pag-iisip sa pera, isuot sa araw ng importanteng decision-making. Mga numero para sa Buenas, number 6, at number 17. Number 6, swerte sa mga relasyon, partnership, at pagbili ng mahahalagang gamit. Number 17, malakas para sa investments at long-term goals. Virgo, gabay ng kalikasan, simpleng pag-aanalisa ng gastusin ay magdadala ng malaking pagbabago, huwag balewalain ang maliliit na gastos, sila ang unti-unting nagpapabigat sa bulsa. Kulay, red, epekto, nagbibigay ng matalim na mata sa detalye ng pinensya, magandang gamitin sa pagsasaayos ng budget. Mga numero para sa Buenas, number 32, at number 15. Number 32, swerte sa teamwork at partnership, number 15, gamitin sa pagsisimula ng maliliit ngunit mahalagang proyekto. Libra, gabay ng kalikasan, may pagkakataon kang makakuha ng kita mula sa isang dating kakilala, panatilihing bukas ang komunikasyon, lalo na sa mga maaaring magdala ng oportunidad. Kulay, white, epekto, nagpapadali ng koneksyon at nagpapasigla ng daloy ng swerte sa pera, magandang gamitin sa networking events. Mga numero para sa Buenas, number 9, at number 22. Number 9, swerte sa pagpapalawak ng koneksyon o pagbuo ng bagong negosyo. Number 22, maganda para sa mga proyekto na nangangailangan ng matibay na pundasyon.
Scorpio, gabay ng kalikasan, bagong sigla ang dala ng Lunes para sa matagal mo nang inaasam na pinansyal na proyekto, lakas ng loob ang kailangan mo ngayon. Kulay, gold, epekto, nagpapalakas ng loob, tiyaga, at tapang sa mga gawain, mainam isuot sa mga araw ng pitch, proposal, o pagsisimula ng bagong proyekto. Mga numero para sa Buenas, number 30, at number 11. Number 30, swerte sa pagsisimula ng bagong hakbang o liderato. Number 11, magandang gamitin sa mga spiritually guided decisions o inspirasyon. Sagittarius, gabay ng kalikasan, may aral kang matututuhan tungkol sa pera, huwag ipilit ang sarili sa mga alang-a ng transaksyon, minsan, mas mabuting umatras kaysa magsisi. Kulay, sky blue epekto, nagdudulot ng kaliwanagan at proteksyon laban sa maling desisyon, magandang gamitin kapag magpapasya sa malaking bagay. Mga numero para sa Buenas, number 10 at number 13. Number 10, swerte sa pagpapalawak ng career at pag-akyat sa posisyon. Number 13, bagamat may halong takot sa ilan, sa iyo ito ay nagbibigay ng biglaang swerte sa hindi inaasahang paraan. Capricorn, gabay ng kalikasan, ang pagiging matatag sa iyong plano sa pera ay magbubunga ng positibo, ipon muna bago gastos. Kulay, yellow, epekto, nagpapatibay sa determinasyon at diskarte sa pera, mainam para sa pagbuo ng long-term investments. Mga numero para sa Buenas, number 8 at number 24. Number 8, swerte sa pagyaman at pagbuo ng financial stability. Number 24, gamitin para sa mga decisions na may kinalaman sa pamilya at seguridad. Aquarius, gabay ng kalikasan, maging bukas sa kakaibang oportunidad para sa dagdag kita, lumabas sa comfort zone upang makuha ang swerte. Kulay, silver epekto, nagdadala ng bagong swerte, kakaibang inspirasyon, at oportunidad, mainam gamitin sa mga bagong venture. Mga numero para sa Buenas, number 16 at number 20. Number 16, swerte sa technology-related opportunities o investments. Number 20, mainam gamitin sa pagsisimula ng community o teamwork-based projects.
Pisces, gabay ng kalikasan, gamitin ang Lunes upang pag-isipan ang iyong pinansyal na layunin, may posibilidad na dumating ang dagdag na kita kung magsusumikap. Kulay, lavender, epekto, nagpapalalim ng konsentrasyon at nagbibigay ng creative na ideya sa pinansyal na aspeto, magandang gamitin sa brainstorming at planning sessions, mga numero para sa Buenas, number 18 at number 23, number 18, swerte sa mga humanitarian at artistic pursuits, number 23, magandang gamitin sa travel, networking, at pagbuo ng bagong proyekto.